Kumusta? Kumusta mga idol? Mga ating mga viewers at ating mga subscribers. Good morning sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon, naka-duty dito sa perimeter area. Yan mga idol. Suportahan ninyo ang aking YouTube channel mga idol, Jerry Bantilanvlog. Paki-share, paki-like, at paki-pindot din na sa notification bell at para ma-notify ang ating mga na-upload na mga video sa ating YouTube. Yan. Kumusta mga OFW? Kumusta mga OFW dyan? Happy happy Sunday sa inyong lahat. Good morning at good evening sa ating lahat, mga OFW. Mag-ingat kayo lahat dyan. At alam natin na tinitiis niyo ang pinakamamahal ninyo sa buhay dito sa ating bansa, Pilipinas. Yan. Kumusta mga idol? Ay tayo nag-vlog tayo ngayon dito sa pwesto. Yan. Sunday ngayon at walang busy at walang pasok ang LTO. Yan. Kaya nagka-video tayo. Vlog tayo ngayon. Yan. Suportahan natin ang mga charity vlogger sa buong Pilipinas at sa ating mga charity vloggers at sa set out natin sa sila Dodong Roel Matubang, Rizal Morales Vlog, at Pamilya Matubang at Pamilya Morales. Yan dyan sa Daet, Bicol. At marami na rin silang natutulungan, pabahay, at may mga feeding program pa din sila ginagawa sa mga nangangailangan na mga kapwa nating mahihirap at pwede nilang tulungan yan. Alam mga idol, yan rin ang balak ko sa buhay na maka-charity vlogger tayo, pero wala pa tayong mga pang-charity dahil ay maliit pa ang ating subscribers at sa ating viewers. Mga views natin ay ilan-ilan lang. Pero nakasalamat pa rin ako sa ating mga viewers at sa ating mga subscribers. Kahit papaano ay nagkaroon tayo ng mga views at tayo sa kanila, views na kahit maliit lang, pero salamat pa rin tayo at magkaroon rin. May 200, 10, 5, yan. Yan lang, hanggang yan lang ating views. Tayo ay nag-vlog tayo. Pag may na-upload natin mga video na wala, hindi pa tayo na monetize sa ating YouTube. Yan. Yan ang dasal ko sa Diyos na sana ang ating YouTube ay mamonetize na dahil naabot tayo ng 1,000 na views at ating mga subscribers 1,000. Siguro mamonetize na tayo dyan pag naabot na 1,000 ng ating mga subscribers. At sino mang nakagusto sa aking mga video, panood lang po kayo sa aking mga video na nakakalaking tulong rin sa atin yan. At sa aking mga bilang single father na may tatlong anak na nag-aaral, na malaking tulong na rin sa akin yan sa inyong pagpanood na hindi mag-i-skip ng ad yan. Maraming maraming salamat sa nanood at sa hindi rin nanonood. <laughs> Maraming salamat din. At sa ating mga shout out dyan sa ating mga kababayan dyan sa Buena Vista, Kaigangan, Marinduque, at dyan sa Barangay Pag-asa. Kumusta sila dyan, ating mga kaibigan at ating aking biyanan dyan dati at aking mga bayaw. Ayan. Kumusta, kumusta dyan ang ating lugar sa Marinduque. At sa aking mga kapatid sa Mindanao, sa Lapirian, kumusta kayo dyan mga kapatid? At sana nandyan kayo sa mabuting kalagayan. At kaunawaan kayo ng Diyos at mabigyan kayo ng mahabang buhay na walang matinding sakit. At sa aking mga pinsan dyan sa Sibagat at sa aking father na si Rosendo Bantilan, paingat ka lagi. At iwasan mo ang mag-inom na sobra-sobra. Ingatan mo yung katawan at patanda ng matanda na, ha? Patanda na patanda na tayo sa mundong ito. Ingatan mo pa ang sarili mo para kahit papaano, wala pa tayong sure na makauwi tayo ngayon June dahil kulang tayo sa budget. At marami pa tayong utang na babaon. Ako sa 5-6. Ayan, lintik ng 5-6 na yun. Kailan para matapos nito. Sabi ko sa inyo na ngayon June 10, makabakasyon ako sa Mindanao. Pero hindi pa tayo sure at kulang tayo sa budget. Mahal ang pamasahe sa barko o sa eroplano. Pag may budget na tayo, <laughs> siguro maawa ng Diyos, matuloy. Ngayong June 10, 2025, pag pista sa Sibagat, sana maawa ng Diyos na makatapos na ako sa mga utang, na makabakasyon tayo dyan at magkita-kita tayo lahat dyan. Pangalawang bakasyon ko sana ngayon June, kung matuloy, sa loob ng 25 years, ako dito nakatira sa Manila, 2024, bakasyon. Sana ngayon June 2025, makabakasyon uli. Para pawala sa stress, pagod sa araw-araw natin pagjojote. Halos nakatutok na lang tayo sa duty. Wala tayong ano, halos hindi na nag-absent dahil sa matinding pangangailangan yan sa ating buhay. Yan. Pero sana makabakasyon, magkaroon tayo ng pera. Diyos lang ang bahala. Siya lang ang nakakaalam sa lahat. Yan. Kita-kits tayo dyan. Yan. Yan. At sa aking mga kapatid dyan sa RTR, Kapudlusan, Agusan del Norte, dyan. Kumusta, kumusta kayo dyan mga kapatid ko? Yan.
Tayo, hirap na nga, hirap talaga dito. Sa Manila, malaking sweldo pero bilihin lahat. Bahay, tubig, ilaw, bili, bigas, lahat, kahit gulay, bili. Parang maliit pa rin ng sahod mo. Yan, hindi pa sapat. Kaya hindi na muna ako mag-aasawa. Kaya hindi na yata mag-asawa dahil sa hirap ng buhay. Yan. Mga anak ko na lang matutukan. Wala nang asawa-asawa. Dahil naawa ako sa mga apo ko at mga anak ko. Wala na, may asawa-asawa. Gustuhin ko man, pero iniisip ko sa hirap ng buhay at baka maiwanan rin ng uli, makaanak ng maliit tapos iwanan. Set ng buhay nito pag ganun. Kaya kakatakot mag-asawa mga brother, mga idol. Asawa ka baka mamaya maiwanan ka na naman. Laking dagok sa buhay ko yan. Lalo na pag iwanan ka na may mga anak na kayo. Uhuy. Ang sakit, ayaw ko nang maulit. Na iniwanan ako sa mga tatlo kong anak na 2013 na ako na nag-alaga. Halos pawis dugo ng lumuluwa sa mata ko. Yan. Sa aking katawan. Dahil sa hirap ng aking naranasan, ng aking kapalaran nung maliit pang tatlo kong anak. Sa awa ng Diyos, lumaki na sila. Nakapag-aral naman sila. Kahit papaano, may alam. Yan. Aking panganay. Yan. At magagawa. Yan. Lumaki naman din sila. Napalaki ko sila na maayos. Yun nga, iba talaga pag may mama. No? Yan. Yan. Ang ating buhay, ganun lang. Oh, yan, oh. Malang. Malang! Ka 5'9". 5'9"! <laughs> Day off nila ngayon. Day off, day off, day off, day off, day off. Day off. Panggabi na naman kami mga idol. Isang linggo panggabi. Yan. Ako ba di, gusto mag-asawa, dali lang. Sus, dali-dali lang mag-aasawa eh. Kaso lang, iniisip ko, ginagamit kong utak ko. Ginagamit kong utak ko. Iniisip ko, pag nag-asawa, iwanan ka rin. Hindi pagmamahal, kundi pasasarap lang, papaliligaya lang sa buhay. Hindi ang dito galing sa puso. Kahit sino ka man, kahit ano ka man, kung mahal mo talaga, hindi ka iiwan hanggang sa kamatayan, di ba? Wala, iiwan ka, ibig sabihin, ligaya lang ang hinahanap, di ba? Kaliligayahan. Kaya mga idol, dito lang ang aking mga video. Huwag natin pahabain. Maraming maraming salamat. Ingat kayo lahat. I love you all. God bless you.